Hi guys! Matagal din ako nanahimik. Hindi ako nagpo-post masyado dito sa YouTube. Pero, may point of view ako. Siguro alam ng lahat yung nangyari kay F P R D. Um, he was accused of the E J K. Tapos, nandun na nga siya ngayon sa The Hague na pinadala ng sarili nating gobyerno. Um, di ba hindi naman siya personally, kung totoo nga yung alleged E J K na kaso niya, di ba hindi naman siya personally ang gumawa ng mga kasong yun? Ipalagay na lang natin ngayon, ngayong panahon, about flood control projects or flood control anomalies ni sa under sa administration ni B B M. Hindi ba pwede rin siyang involved pagdating sa kaso ng flood control budgets na binulsa at kinain ng mga kontratista, involved na mga kongresista? At ipalagay na lang natin na nangyari ito, o wag natin ipalagay, kundi totoong nangyayari under sa management ni B B M at ni Bonoan. Panahon na para panagutin silang lahat. Umpisahan sa presidente. After three years niya nalaman, pero alam na niya yung mga for the boys at S O P at mga guni-guning proyekto ng gobyerno. Panahon na po. Magalit na ang lahat ng mga Pilipino. Mapapink ka man, mapapula ka man, mapa-yellow, mapa-orange, mapa-green, mapaputi. Magalit na po tayo. Huwag nyo nang yung mga taong sinasabi na ito ay dahil kay B B M, kaya na, na halongkat ang mga tiwaling proyekto. Nako, huwag kayo maniwala sa kanila. At huwag na silang iboto sa, sa susunod na eleksyon. Yeah, pakinggan nyo si Lacson, pakinggan nyo si Hontiveros, pakinggan nyo si Kiko Pangilinan.